What is up guys? Maganda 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 morning mga kabundat, no? So today, pupunta tayo sa 01. Ayan, punta tayo 01 Moto sa Parañaque, West Service Road. Kasama natin si Boss Arch 2.0, ayan. So pupunta tayo sa 01 Moto sa West Service Road, Parañaque. So tingnan natin ano pwede natin kabit dito kay Dakxou. Ayan, papasponsor tayo. <laughs> So yun, tingnan natin kung ano pwede natin kabit. And nandun na pala sila kuya, sila Red Sweet. Kasi ewan ko ano gagawin nila kay ano, kay Ibo, kay dun sa Suzuki Vitara nila, no. Sa tabi lang ni Boss Arch, malapit. So tingnan natin kung anong papagawa nila doon. Sasama lang tayo. And tingnan natin kung anong pwedeng ilagay dito kay ano, kay Dakxou. So yan, kasama natin si Boss Arch 2.0. Tara. Putik na sintas yan. Ano yan, boy? So ayun guys, no, titingnan natin kung anong pwedeng ikabit kay Dakxou, kung anong ilalagay ni Boss Arch. So tinakbo na nito is 1,221 yan. Everyday natin kasing gamit. Pang service kay speedometer. Nag-intro ka na? Nag-intro ka na? Tara na.
So ngayon guys, pupunta tayo kay Buddy. Sama natin si ano, Red Sweet Potato version 2.
So susundan lang natin si Boss Arch 2.0 kasi hindi natin alam yung daan doon, no. Eh kasi ganitong umaga is one way pa dun sa West Service Road. Ha, Monday morning yan. Medyo traffic na dito sa Tondo. Yan, start na naman ng work. Work, work, work. Ah, Osmeña tayo dadaan guys. Osmeña Highway. Ewan ko lang kung saan kami iikot. Baka sa East Service Road kasi one way sa West Service Road. Kailangan namin umikot siguro sa Bicutan. Nakapakalambot talaga ng front suspension, front telescopic fork ni Aerox, no? Yun yung issue niya talaga, no? Tingnan natin kung may changes na mangyayari. Sisilong ka pa. <laughs>
Tagal eh, 1 minute eh.
So gloves pala natin guys, Red Dragon yan, galing sa Thailand. Binili nila kuya. Ayan, binigay sa atin.
Tapos nga pala invisible.
Thank you very much.
<laughs>
Lakas na ito.
Lakas nga, nang iiwan yan.
Gumaganon ako.
Oh, pag ginanon mo.
Oo.
Pag di ka nakaganon. O nga pala mga kabundat, no, sa mga hindi pa nakakaalam, meron na tayong available na villain muffler sa Kamote on Wheels for NMAX and Aerox. And yung canister na villain, meron tayong carbon and yung black. So kung malapit lang kayo sa Kamote on Wheels and gusto nyo magpa muffler, so yun, pwede kayong pumunta sa Kamote on Wheels. Plug and play lang naman siya, no guys. SM San Lazaro. Ayan. Actually, pwede rin kaming dumaan sa Roxas Boulevard. Then magko-coastal road na lang. Ewan ko ba dito kay Boss Arch, ba't dito kami dadaan? <laughs> Medyo chillax ride lang tayo guys, no? Kasi medyo marami lubak dito. And kahit mag-isa lang tayo guys, tumutukod ko si Dakxou, no?
1 hour later.
Asa kabila ako eh. <laughs> Tignan niyo yung paano yung Boss Arch 2.0 guys, oh. <laughs> Hindi abot. <laughs> So ito, pabikutan na tayo guys. Ikot lang tayo, tapos medyo malapit na. Ikot na lang tayo, di ba?
Ikot lang.
Time check, 9 o'clock in the morning, yo. Ganito ka grabe yung traffic. 9 o'clock in the morning. So this is usual. Nakikita nyo to lagi, no, tuwing Monday. I guess, tuwing Monday, kasi sa Manila ganun, no, tuwing Monday. Usually yung dagsa ng tao is mas marami usually pag Monday kasi start of work, no. Yun yung maganda dito guys. May mga enforcer, no. Yan, West Service Road guys. Malapit na tayo mga kabundat sa 01 Moto. Yan. Woo, grabe traffic sa East Service Road. SMB Kuta. Nga pala mga kabundat, no, wala pa tayong nakakabit na upgrade dito kay Dakxou, no. When it comes to its parts, wala pa tayong na-upgrade guys. Nagdagdag lang tayo ng top box bracket. Yun pa lang yung nilalagay natin kay Dakxou, no. So ayan guys, nandito na tayo sa 01 Moto. Ayan. Medyo marami na yata tao, no. Marami na nga guys. So ayan guys, nandito tayo sa 01 Moto. Ayan, andito sila kuya. Ayan, no, si Ibo. So ayan guys, 01 Moto. Woo! Ayan. Kaya tayo. Ay, may mga vlogger dito guys. Ay. Woo. Huh? Traffic.
A few inches later.
Boss, bali ano yung ginawa natin dyan sa ano, telescopic fork?
So, i-rebop lang natin yung bouncing ng ano.
No?
Issue naman talaga ng Aerox.
Aerox talaga, no? Oh, yun guys, issue talaga ng Aerox yan.
A few moments later.
Boss Lem, ano lalagay natin ngayon?
So, lagyan natin T10. So, ito yung T10. Bagong signal light siya. May park light na, with signal light. So, pag nag-turn left ka, iilaw siya ng dilaw, pero yung kay Prila, steady white.
Okay.
Parang GTA lang din siya, pero mas malakas siya.
Mas malakas siya.
Mas malakas ang white light.
So, yun guys. Lalagay tayo ngayon yan. And may kinuha pa si Boss Arch, no? May ipapalagay pa daw.
Ito na, ito na.
Asan? Boss Arch 2.0 to eh.
Takas mo eh.
<laughs> Kaya binabaklas na si Dakxou, no? Ikaw, anong gagawin mo dito?
Wala. Tignan ko lang yung mga trabahador ko. Tama yung ginagawa.
So, lalagyan natin nito guys, no? Binigay ni Boss Arch. Ito, visor. Yan. Ay, clear. Ayan, clear. Lalagyan natin ng visor na clear. And yan, Brembo. Brembo brake pump protective cover. Yan guys. Tapos, tawag dito. Ayun, doon. Axle, no? Ayan. Kulay blue, no? Kamukha na natin si Tambiolo. And ano pa to? Ayan, sa foot peg yan dito. Para kay speedometer, no? Ayan, dito. Ayan, ito lalagay natin. Kulay blue.
Oo, isa daw na maganda rin yung
Ayan. Ayan, para kay speedometer, no? Ayan, maganda na apakan mo, no? Magreklamo ka pa yan. Ayan guys, ang dami, no? Hindi ko na isa-isahin. Mamaya kasama natin si Boss Arch 2.0, no? Siya yung magmo-montage no kay Dakxou. Ayan.
Bahala ka dyan.
<laughs> Buti na lang umalis si Kuya. Meron tayong cameraman ngayon. <laughs>
Bahala ka dyan.
Ayan pala si Riley Red. Ayan si Riley Red. Hindi mo nabot yan eh. Abot mo ba yun? Moto Teki. Ayan, shout out. <laughs> Lapit na, soon.
1 hour later.
So yun mga kabunda, tapos nang i-install yung mga upgrades, yung mga accessories natin dito kay Dakxou, no? Kausapin natin si Boss Arch kung ano yung mga nilagay natin. So, Boss, ano yung mga nilagay natin dyan?
Ayan, so nilagyan natin ng, kasi bago lang yung Aerox niya, ayoko munang mabigla, baka trangkasuhin.
Boss, against the light. Yan, yan, yan.
So, yun. So, bago lang kasi yung Aerox ni Bern, hindi muna natin nilagyan ng sobrang mabibigat na modification, baka trangkasuhin eh. <laughs> Delikado trangkaso ngayon, positive agad yun. So, ito, umpisa natin. Importante, matting, nilagyan natin siya ng matting.
Para extra grip, tsaka syempre, dagdag forma na rin. Tapos also, sa angkas, pinalitan natin ng color theme niya as blue. Kasi yung angkas natin, di ba silver yon? Ito, blue na siya ngayon. Also, ito rin, protection para pag nag-slide, crankcase cover. So, pag nag-slide kasi, imbis na ito yung magagasgas agad, ito muna. Ayun, may slider nga siya. Ito, slider niya to eh. Ayan. Tapos, syempre, yung stock windshield, pinalakihan din natin. Ito, nilagay natin. Yung sec windshield, Nemo brand to. Ayan. So, medyo mas mataas, medyo may angas. Tapos, ito rin. Ito, axle slider. Marami nagtatanong anong purpose ito eh. Tingin nga ng iba, parang abubot lang. Actually, may purpose yan. Pag nag-slide kayo, hindi agad itong madadamage. Ito muna. Ayan, ito ang purpose niya. At the same time, ito rin yung Brembo caliper cover natin. Pag nagka-aksidente, hindi agad yung preno ang tatamaan. Ito muna. So, may purpose yung mga yan. Hindi lang siya, mukha man siyang parang abubot lang, pero may silbi yan ito.
So yun lang muna yung mga ikakabit natin kay Dakxou, kay Aerox, no? Soon, sa susunod na yung mga mabibigat. Sabi nga ni Boss Arch, yung mga ano muna, mga <laughs> baka trangkasuhin si Dakxou.
Baka trangkasuhin eh.
So yun, salamat kay Boss Arch 01 Moto. Ayan.
Yan. Abangan nyo na lang si Bern, magko-content niya, mag-install ng sarili niyang villain muffler. Ayan.
So yun, abangan nyo guys sa Kamote on Wheels naman tayo mag-install. Doon tayo mag-install kasi available na rin yung villain muffler natin sa Kamote on Wheels. Ayan. So abangan nyo yung next content natin doon.
Ayan.
I-install natin kay Dakxou, kay Aerox yung villain muffler. So yun guys, tapos na tayo magpalagay ng accessories kay 01 Moto, kay Boss Arch. Yan, maraming salamat kay Boss Arch sa pag-sponsor sa atin, no, ng mga accessories natin. So sa susunod, abangan nyo yung paglagay natin ng villain muffler. Sa Kamote on Wheels na natin siya gagawin, no. Sa Kamote on Wheels kasi available na rin siya sa Kamote on Wheels. Yung villain na carbon and yung black. So yun, uwi na tayo ngayon. Iwanan natin si Boss Arch. Ayan, iwanan natin si Boss Arch 2.0. Kasama yung daddy niya. Ayan. Salamat sa daddy mo, ha. Sponsoran tayo ng accessories. So yun guys, balik tayo sa Kamote on Wheels. Woo. Tara. So, dito tayo dadaan ngayon guys.
You don't even know me like that. Are you pressed for time? Put you on my mind. Come a little closer like that. Staying up all night, throwing drinks back. Blue eyes smiling while you're cursing. I admit it's working. You're working.
Don't care, you're crazy, it's perfect. Shaky and I'm slurring, 'cause I'm nervous. It's you. It's you. Oh, you. The second I saw you, I'm nervous that it's you. I'm nervous.
So yun guys, nandito tayo sa Kamote on Wheels. Yan, ninabutan tayo ng ulan. So yun, thank you sa 01 Moto, Boss Arch. Yan, para sa mga accessories na nakakabit sa atin ngayon. Yan, konting accessories lang muna, then sunod natin yung pipe, yung V-lane. So yun lang guys, see you on my next video. Ride safe, God bless, peace out.
Get back. Been losing my mind.